Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game one ng N B A Finals. Indiana Pacers versus kupunan ng O K C Thunder. Talo na ay nanalo pa ang kupunan ng Indiana Pacers sa Game one kontra sa kupunan ng O K C. Tinambakan na ng kupunan ng Oklahoma City Thunder ang kupunan ng Indiana Pacers mga ropa. Kitang-kita natin dito, umabot sa fifteen points ang lamang ng O K C Thunder doon sa may fourth quarter. Pero sa huli mga ropa, nagawa pa rin makahabol at manalo ng kupunan ng Indiana Pacers. Ang masakit at masaklap at mahapde para sa O K C fans dahil doon sa huli mga ropa, si Tyrese Haliburton nag-game winning shot na naman dito.
Katulad
Tulad noong ginawa niya before sa New York Knicks mga ropa, ginawa rin ni Tyrese Haliburton ang game winning shot. Mid-range jumper mga ropa, two-pointer para bigyan ng isang punto sa kalamangan ang kupunan ng Indiana Pacers doon sa may endgame. Tulad nga ng sabi ko mga ropa, talo na ay nanalo pa ang kupunan ng Indiana Pacers. Ang gandang laban nito sa Game one. Noong una mga ropa ay sobrang ingay ng fans ng O K C sa loob ng arena, pero doon sa huli mga ropa, sila ay natameme sa ginawa ng Indiana Pacers sa kanila, specifically nga mga ropa ay si Tyrese Haliburton.
one. Dahil
Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himay natin ang pambihirang comeback sa diskarte na ginawa ng Indiana Pacers.
at
Syempre ni Coach Rick Carlisle dito sa game na to. Ito ang game analysis at breakdown. Game one Indiana Pacers versus O K C Thunder Finals, pambihirang comeback. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula sa may fourth quarter dahil dito nga nakahabol ako ba ng Indiana Pacers. ninety to seventy-seven pa ang score dito mga ropa. thirteen points ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng O K C Thunder. Pero dito sa unang clip na papakita natin mga ropa, unang nakapuntos dito ang kupunan ng Indiana Pacers. Benedict Mathurin mga ropa, nakakuha siya dyan ng two points. Basket is yun nga lang mga ropa, si Jalen Williams ay aga na sumagot dito para sa one ng O K C Thunder.
good
Gumamit siya dyan ng high screen mga ropa. At dahil dyan sa high screen na yan, nakuha niya yung weak side defender dito, yung switch against kay Thomas Bryant. Kaya nangyari dyan mga ropa, nakakuha ng easy two points dyan si Jalen Williams dahil dyan sa high screen action na yan, basket is good. At heto mga ropa, nag-turnover dito ang kupunan ng Indiana Pacers. Take note mga ropa, dito sa buong game na to, tumataginting na eighteen turnovers ang tinala ng kupunan ng Indiana Pacers. At yun ang dahilan mga ropa kung bakit natambakan sila ng kupunan ng O K C Thunder.
at
Turnover nga dito mga ropa, another two points na naman ang nagawa dito ni Jalen Williams. Hype na hype na nga si J-Dub dito mga ropa kasi nga sa pagkakataon na to, umabot sa fifteen points sa kalamangan ng kupunan ng O K C Thunder dito sa may fourth quarter. Take note mga ropa, tumataginting na fifteen points pa ang hawak na kalamangan dyan ng kupunan ng O K C Thunder. At take note mga ropa, yan ang pinaka naging malaking lamang ng kupunan ng O K C Thunder dito sa game na to.
under
At yan ang hinabol ng kupunan ng Indiana Pacers mga ropa. At sa huli nga mga ropa ay nanalo pa sila. Para naman sa possession dito ng kupunan ng Indiana Pacers mga ropa, Aaron Nembhard. Ang dumedepensa sa kanya dito mga ropa ay walang iba kundi si Alex Caruso. Tignan natin ang ginawa dito ni Nembhard mga ropa.
strong
Drive ang ginawa dito ni Nembhard, hindi siya napigilan dito ni Alex Caruso. Pumasok ang tirada dyan ni Nembhard mga ropa, may kasama pa yung foul. At yung free throws dito ni Nembhard mga ropa ay pumasok, basket is good. Kaya ang score dito mga ropa, tumataginting na ninety-four to eighty-two pa din. nine minutes may get ang natitira dito sa may fourth quarter. Ngayon mga ropa, agaran naman bumawi dyan si Alex Caruso sa ginawa na atake na yon ni Andrew Nembhard. Nakakuha ng two points dyan si Alex Caruso mga ropa, may kasama pa yung foul. Yun nga lang mga ropa, hindi na ipasok ni Alex Caruso.
ang libre
Libreng free throws. Ngayon mga ropa, possession dito ng kupunan ng Indiana Pacers.
Ang gandang play ang ginawa dito ni Andrew Nembhard para sa koponan ng Indiana Pacers. Good penetration ang ginawa dito ni Nembhard mga ropa. Tatlong defender sa koponan ng O K C Thunder ang kanya na-attract dyan mga ropa. At naipasa niya yung bola, na-kick out niya yung bola papunta kay Obi Toppin dito sa may three-point area. At dahil dyan sa penetration na yan ni Nembhard mga ropa, kitang-kita natin dito, open na open si Obi Toppin. Pumasok ang three-pointer dyan ni Obi Toppin dahil sa maganda penetration na yon ni Nembhard, basket is good.
Good.
Samantala mga ropa, para sa koponan ng O K C Thunder, good defense ang ginawa dito ng koponan ng Indiana Pacers dahil hindi na ipasok naman ni Jalen Williams ang kanyang tirada dito sa may mid-range. Yun nga lang mga ropa, pagkakataon to para sa koponan ng Indiana Pacers. Again mga ropa, Nembhard na naman. Yun nga lang mga ropa, mintes din ang naging tirada dito ni Nembhard. Basket is not good. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, nagmintes na naman ang koponan ng O K C Thunder. Dito naman sa game na to mga ropa, dito lumamang ang koponan ng Indiana Pacers. Maraming mintes sa tira ang ginawa ng koponan ng O K C Thunder dito sa game na to. Actually mga ropa, tumataginting na thirty-nine out of ninety-eight ang koponan ng O K C Thunder sa field goal mga ropa.
Pa.
Tumataginting na thirty-nine point eight percent lamang yun mga ropa. Sobrang baba nun.
Compared
Sa Indiana Pacers sa thirty-nine out of eighty-two mga ropa na forty-seven point six percent. Ibig sabihin mga ropa, mas maraming tinira ang koponan ng O K C at mas marami din silang minintes dito sa game na to mga ropa.
sa
Samantala, mas naging efficient naman ang koponan ng Indiana Pacers dito sa game na to. Kahit na maraming turnovers ang koponan ng Indiana Pacers, ay binawi naman nila sa kanilang efficiency sa kanilang mga tira. Pero still mga ropa, ninety-six to eighty-five pa din naman ang score dito, eleven points pa rin hawak na kalamangan ang koponan ng O K C Thunder. Yun nga lang mga ropa, pagkabigay ni Haliburton papunta kay Myles Turner dito sa may right side court three-pointer. Harap-harapan lang tinira ni Myles Turner ang depensa dito ni Isaiah Hartenstein. Pasok ang three-pointer dyan ni Myles Turner, basket is good. Yun nga lang mga ropa, agaran naman sumagot dito ang koponan ng O K C Thunder.
good.
Ang gandang cut ang ginawa ni Cason Wallace papunta doon sa may ilalim. Easy two points sa kanya nagawa dyan mga ropa, easy money. Samantala mga ropa, nagkaroon naman ng another turnover dito ang koponan ng Indiana Pacers. Tinawagan sila ng offensive foul dito mga ropa, si Myles Turner ang tinawagan dyan ng offensive foul. Buti nga lang mga ropa, para sa koponan ng Indiana Pacers, nagmintes ang tirada dito ni Lu Dort sa may three-point area.
Foul.
Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, maraming mintes sa tira ang ginawa ng O K C Thunder dito sa may game na to. Kahit na maraming turnover sa koponan ng Indiana Pacers, maraming mintes sa tira naman ang ginagawa ng koponan ng O K C Thunder. At after nyan mga ropa, dahil dito possession na ng Indiana Pacers, good penetration ang ginawa dito ni Aaron Nesmith. Dahil dyan sa good penetration na yan mga ropa, na-kick out niya yung bola papunta again mga ropa sa may three-point area kay Obi Toppin ulit mga ropa.
Pa.
Another open three-pointer na naman ang mayroon dito si Obi Toppin dahil sa ginawang penetration na yon ni Aaron Nesmith. Another three-pointer mga ropa, basket is good. Kung kaya nangyari dito mga ropa, naging ninety-eight to ninety-one ang score. seven points hawak na kalamangan dito ng koponan ng O K C Thunder.
Under.
Anim na minuto mahigit ang natitira dito sa may game sa may fourth quarter. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Heto mga ropa, again nakakuha na naman ng open shot dito ang koponan ng O K C Thunder dito sa may three-point area mga ropa. Pero again mga ropa, sinabi ko nga, another mintes na naman ang ginawa dito ng koponan ng O K C Thunder. At dahil sa mintes mga ropa, possession dito ng koponan ng Indiana Pacers. Andrew Nembhard na naghawak ng bola dito sa may ibabaw. Pasa niya ng bola papunta kay Myles Turner. Isang peke lang ni Myles Turner mga ropa again sa depensa dito ni Chet Holmgren. Kumagat dito ang depensa ni Chet Holmgren mga ropa.
Sabay kabig ni Myles Turner dito sa may kaliwa. three-pointer ni Myles Turner mga ropa ang malupit dito. Bumord pa yung three-pointer na ni Myles Turner. Basket is good. Take note nga pala mga ropa, dito sa game na to tumataginting na eighteen out of thirty-nine ang kupunan ng Indiana Pacers sa may three-point area.
Good.
Samantalang O K C Thunder naman mga ropa ay tumataginting na eleven out of thirty. seven three-pointers sa mas marami ang kupunan ng Indiana Pacers kumpara sa O K C Thunder dito sa game na to. At dahil dyan sa three-pointer ng mga ropa, nagkaroon ng twelve two run ang kupunan ng Indiana Pacers. Apat na puntos na lang ang kalamangan dito ng kupunan ng O K C Thunder mga ropa, na kung saan kanina ay fifteen. Dito naman mga ropa, humawak na dito si S G A ng bola dahil nahabol na sila ng kupunan ng Indiana Pacers.
Points.
Si S G A na ang dumiskarte dito mga ropa. Pag-atake ni S G A dito, agaran siyang nakabingwit ng foul mga ropa. At dyan sa free throws na yan mga ropa, dalawang free throws na napasok dito ni S G A, kung kaya naging one hundred to ninety-four ang score, six points ang lamang ng O K C Thunder. Nag-respond naman ng Indiana Pacers dito mga ropa, Andrew Nembhard ulit ang nagmamando ng bola. Kung mapapansin natin mga ropa, dito sa may fourth quarter, si Tyrese Haliburton ay hindi gaanong nakakahawak ng bola mga ropa. Puro si Andrew Nembhard ang nagmamando ng bola para sa kupunan ng Indiana Pacers. Pick and roll play ang ginawa dito ni Andrew Nembhard mga ropa at Myles Turner. At tong pick and roll play na to mga ropa, naging successful to. Konting space lang ang kinailangan dito ni Myles Turner para pumukol siya ng mid-range jumper. At yung mid-range jumper na yan mga ropa ay basket is.
Good.
Nag-respond naman ang kupunan ng O K C Thunder dito mga ropa, Jalen Williams. Umatake sa depensa ng kupunan ng Indiana Pacers. Nakabingwit din ng foul dyan si Jalen Williams mga ropa.
Katulad.
Tulad ng ginawa ni S G A mga ropa, kaya dalawang free throws din naman ang napasok dyan ni Jalen Williams. Basket is good. At sa wakas mga ropa, kahit papaano nagparamdam na dito si Tyrese Haliburton.
Good.
Ang bumabantay sa kanya dito mga ropa ay si S G A. Kitang-kita natin dito mga ropa, iniwanan ni Tyrese Haliburton ang depensa dito ni S G A, kung kaya't mga ropa nakakuha ng easy two points dyan si Tyrese. Basket is good. At sinubukan naman bumawi dito ni Chet Holmgren mga ropa, coast to coast dito para kay Chet Holmgren. Yun nga lang mga ropa, unsuccessful yan si Chet Holmgren sa kanyang atake. Basket's not good para sa O K C. At dyan sa pagkakataon na yan mga ropa, one oh two to ninety-eight ang score.
Thunder.
Apat na minuto mahigit ang natitira dito sa may fourth quarter. At magandang play nga ang ginawa dito ni Tyrese Haliburton mga ropa. Yun nga lang, pagka-kick out niya ng bola papunta kay Myles Turner, nagmintas naman ng three-pointer dito ni Myles Turner. Sayang yung play na yan mga ropa. At dahil sa mintas sa tirada dyan ni Myles Turner mga ropa, pinagbayad sila dito ng O K C Thunder. Ang may hawak ng bola dito mga ropa ay si Shai Gilgeous-Alexander. At ang bumabantay sa kanya dito mga ropa, sa may set ng screen dito ang O K C Thunder mga ropa, at pagkaset na pagkaset ng screen dyan, umatake agad dyan si Shai Gilgeous-Alexander.
Nagbabaw.
Ang nangyari dito mga ropa, good penetration ang ginawa dyan ni S G A. Napakahirap na tira na to mga ropa, pero pumasok yan para S G A. Basket is good. Hindi naman nakabawi dyan Indiana Pacers mga ropa dahil nagmintes ang tirada dito ni Tyrese Haliburton sa may three-point area. At kinapitalize yan ang kupunan ng O K C Thunder mga ropa again. Umatake na naman si S G A. Nakabingwit na naman siya ng foul mga ropa. Dalawang free throws na napasok dito ni S G A mga ropa, kung kaya't ang nangyari dito, naging one oh six to ninety-eight ang score mga ropa. Take note, tatlong minuto mahigit ang natitira dito sa may umakyat pa sa eight points ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng O K C Thunder.
Fourth quarter.
At heto mga ropa, nagmintes dito si Tyrese Haliburton. At heto ang dahilan mga ropa kung bakit si Pascal Siakam, Eastern Conference M V P mga ropa, offensive rebound dyan ni Pascal Siakam.
Ang naging East.
Grabe nga hustle yan mga ropa at na-foul pa si Pascal Siakam sa may second chance points attempt na yan. Isang free throw naman napasok dito ni Pascal Siakam. Yun nga lang mga ropa, si S G A. Another pasabit na naman ang nagawa dito. Na-foul na naman dyan si S G A mga ropa. Dalawang free throws na napasok yan ni S G A mga ropa. Kung kaya't sa pagkakataon na to, wala ng tatlong minuto na natitira dito sa game. nine points pa ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng O K C Thunder. Kung isipin natin at titignan natin maigi mga ropa, dalawang minuto mahigit na lang natitira dito sa game na to mga ropa. nine points pa ang hawak na kalamangan dyan ng kupunan ng O K C Thunder. Malaking puntos pa yan mga ropa at mahirap pang habulin yan. Pero nangyari nga ang imposible mga ropa para sa Indiana Pacers. At dito na nga nagsimula ang paghabol dyan ng Indiana Pacers mga ropa.
Pacers.
Handoff ng bola papunta kay Aaron Nesmith dito sa may left side corner three-pointer. Ganito yung nangyari doon mga ropa. Sobrang shooter nito ni Aaron Nesmith pagka ganitong naghahabol sila. Yan ang unang three-pointer na pumasok dito mga ropa. Basket is good. At sinubukan namang bumawi dito ng kupunan ng O K C Thunder mga ropa sa may three-point area din. Yun nga lang mga ropa, mintes din yan. Kaya nangyari dito mga ropa, possession ng kupunan ng Indiana Pacers.
Kung yan,
At dito sa possession na to, Andrew Nembhard ang nagbando ng bola dito sa may ibabaw. Ang ginawa ni Andrew Nembhard dito mga ropa, ginalawan ang defense ng kupunan ng O K C Thunder dito sa may ibabaw. Sabay pukol ng three-pointer mga ropa. At pumasok ang three-pointer na para kay Andrew Nembhard mga ropa. Basket is good. Dalawang magkasunod three-pointers ang ginawa dito ng kupunan ng Indiana Pacers. Kung kaya nangyari dito mga ropa, isang minuto mahigit ang natitira dito sa may fourth quarter. Naging one oh eight to one oh five ang score mga ropa.
Ter.
Tatlong puntos ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng O K C Thunder. At agad mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, maraming naging attempt sa kupunan ng O K C Thunder na nagmintes ang kanilang tirada. At again mga ropa, sasagot sana sila ulit dito sa may three-point area, pero back-to-back na mintes ang ginawa dito ng O K C Thunder sa may three-point area. Possession ulit ng kupunan ng Indiana Pacers. At dito sa may fast break mga ropa, Aaron Nesmith ang nanguna. At dyan sa fast break na yan mga ropa, good defense naman ang ginawa dito ni Lu Dort. Harap-harap ang sinupalpal ni Lu Dort ang fast break attempt dito ni Aaron Nesmith. What a defensive play ang ginawa dyan ni Lu Dort mga ropa. Dahil dyan sa defensive play na yan, nagkaroon naman ng fast break dito ang O K C Thunder. Si S G A naman ang nanguna sa fast break mga ropa, nakapasok ng puntos dyan si S G A. Kung kaya nangyari dito mga ropa, naging one ten to one oh five ang score. Isang minuto mahigit pa din naman ang natitira dito sa game na to. Ang Pacers naman mga ropa, na-foul dito si Andrew Nembhard. Dalawang free throws dito para kay Andrew Nembhard. Parehas niya napasok yun mga ropa. At dito mga ropa, possession ng O K C Thunder. Good defense ang ginawa nila dito kay S G A mga ropa para magmintes ang layup dito ni S G A. one ten to one oh seven nga ang score dito mga ropa, possession ng Indiana Pacers. At nag-attempt dito si Andrew Nembhard ng three-pointer mga ropa, yun nga lang mintes yan. Pero again mga ropa, ang Eastern Conference M V P na si Pascal Siakam ay nandun sa may ilalim para sa clean up. Second chance points hustle para kay Pascal Siakam. Nakuha niya ang puntos doon sa may ilalim. Naging one ten to one oh nine ang score mga ropa. Isang puntos na lang ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng O K C Thunder. At heto na nga mga ropa, wala nang thirty seconds na natitira dito sa may fourth quarter. Possession dito ng kupunan ng Oklahoma City. Ang nangyari dito mga ropa, umatake naman dito si Jalen Williams. Yun nga lang mintes yan mga ropa. Out of bounds yung bola, hawak ni Pascal Siakam.
Challenge siya ng Indiana Pacers mga ropa, pero challenge unsuccessful. Bola ng kupunan ng O K C Thunder, twenty-two seconds sa natitira dito sa may fourth quarter. Ngayon mga ropa, S G A ang nagmando ng bola para sa O K C Thunder dito sa may final possession na to. Ang nangyari dito mga ropa, mid-range jumper ang pinakaulan dito ni S G A. Good defense yan para sa Indiana Pacers mga ropa, pero nagkaroon ng tira dito si S G A. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tirada ni S G A dyan sa may mid-range jumper. Mintes ang naging crucial shot dito ni S G A mga ropa na nag-open up sa opportunity sa Indiana Pacers mga ropa para makuha nila ang possession. At dito nga mga ropa, wala nang timeout, timeout, dire-diretso na to. Tyrese Haliburton na may hawak ng bola. Nakahanap ng magandang pwesto dito si Tyrese Haliburton sa may mid-range jumper mga ropa. May depensa naman dyan ang kupunan ng O K C Thunder. Yun nga lang mga ropa, mas nangibabaw dito ang clutch genes dito ni Tyrese Haliburton. Sobrang clutch ni Tyrese Haliburton mga ropa, parang kahit anong tira na ibato niya sa may clutch shot ay laging pumapasok. At pumasok nga ang mid-range jumper dito ni Tyrese Haliburton na nagbigay ng isang puntos sa kalamangan sa Indiana Pacers, point three seconds sa natitira dito sa game. Sobrang wild ng ending ng game na to mga ropa. What a comeback ang ginawa ng kupunan ng Indiana Pacers. Naging one eleven to one ten ang score mga ropa. At doon sa huli mga ropa ay hindi na nakatira ang kupunan ng O K C Thunder na nakaw at nakuha pa ng kupunan ng Indiana Pacers ang Game one kontra sa kupunan ng O K C Thunder. Talo na ay nanalo pa sila. What a game ang nangyari dito sa Game one ng Finals. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa Game one na to? Sobrang ganda ng Game one na to. Ang lupit ng Pacers. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.